Sos, magmadali ka. Bilisan mo. Tulungan mo ko rito. Ang aso natin, ang alaga nating aso, may hinahabol. Isang hayop. Hindi ko malaman kung anong klaseng hayop, napakabilis tumakbo. Pumasok na riyan sa may butas. Umuwi ka. Dalhin mo rito ang alaga nating itim na pusa, ang pusang ligaw na inaalagaan natin.
Mga giliw kong taga-subaybay, ano kaya ang hinahabol ni Tiger? Anong klase kayang hayop na napakabilis pumasok sa maliit na butas? Ating subaybayan at patuloy nating pakinggan ang mga kwento kong ilalahad sa inyo ngayon. Ganito nag-umpisa ang kwentong ito. Habang nasa gubat sila ni Lolo Inggo at ni Sus, ang aso naman nilang si Tiger ay patuloy na naghahanap sa loob ng kagubatan hanggang sa marinig nila ang isang patuloy na pagtahol. Tumatahol, tuloy-tuloy na tahol na animoy may hinahabol. Dali-dali naman ang maglolong pinuntahan ang mga tahol ni Tiger hanggang sa nakita na nila si Tiger. Lumilingon si Tiger sa kanila. Parang gustong humingi ng tulong sa kanila.
Apo, halika. Tingnan natin.
Opo, Lolo.
Ano kaya ang hinahabol ni Tiger? Na tila aligaga siya. Gustong-gusto niyang pasukin ang maliit na butas. Apo, bilisan mo, bilisan mo. Galit na galit na ang ating alagang asong si Tiger. Gustong-gusto na niyang pasukin ang maliit na butas. Tingnan mo, hinuhukay niya ito. Subalit paano niya huhukayin mga bato? Kaya umuwi ka, Apo. Dalhin mo rito ang ating alagang itim na pusa.
Sige, Lolo. Umuwi na nga si Sus at kinuha ang kanilang alagang pusa. Dinala agad sa may gubat ang itim na pusa. Nang dumating na si Sus sa kagubatan, patuloy pa rin ang paghuhukay ni Tiger sa maliit na butas.
Sus, akin na yung pusa. Tingnan natin. Baka sakaling magkasya yan.
Ipinasok na nga ni Lolo Inggo ang pusa sa may butas. Kitang-kita nila ang pusa tila atubiling pumasok. Urong-sulong ang pusa, subalit hindi siya lumalabas at gustong-gusto niyang pasukin ang napakakipot na butas. Si Tiger naman ay patuloy ang kanyang paghuhukay. Pilit niyang pinalalaki ang butas na pinasukan ng isang mahiwagang hayop. Hindi pa nila nalalaman kung anong klaseng hayop na pumasok sa maliit na butas. Ilang sandali lang, lumabas ang pusa. Umakyat sa bandang itaas. Ang pusa pala habang nasa loob ng butas ay may naaaninag na liwanag sa taas. Kaya umakyat ang pusa doon dumaan sa may bandang itaas. Napakalaki ang butas sa may bandang itaas. Si Tiger naman ay patuloy pa ring naghuhukay sa maliit na butas.
Apo, pakinggan mo ang pusa. Narating na ng pusa ang ilalim ng lupa na kung saan naroon ang isang hayop. Dinig na dinig mo ba, Apo? Nakikipaglaban na ang ating alagang pusa.
Nang mapansin ni Tiger na nakikipaglaban na ang alagang pusa, dali-dali namang umakyat si Tiger sa bandang itaas na kung saan naroon ang malaking butas na pwede niyang pagdaanan. Pumasok si Tiger sa loob ng malaking butas. Pinagtulungan nilang labanan ang isang hayop na pumasok sa maliit na butas. Ramdam ni Lolo Inggo at ni Sus ang matinding labanan sa ilalim ng butas. Ilang sandaling lumipas, biglang tumahimik si Tiger at, at ang alaga nilang itim na pusa. Mamaya-maya lang biglang may lumabas sa maliit na butas na kung saan hinuhukay ni Tiger.
Apo, umatras ka, umatras ka. Nariyan na ang hayop na hinahabol ng ating mga alaga. Isa pa lang musang, nakawala na. Umakyat na sa may puno.
Sa isang matayog na puno.
Lulugo-lugong lumabas si Tiger at ang pusa. Lumapit sa maglolo na tila napakalungkot at tinitingnan ang maglolo tingin ng isang kabiguan. Ganon din ang pusa nakatingin kay Sus na para bagang sinasabi, hindi namin nahuli ang isang hayop na musang. Hinawakan ni Lolo Inggo ang noo ng kanilang alagang aso at bumubulong si Lolo Inggo ng ganito.
Tiger, hayaan mo na.
Kinarga naman ni Sus ang kanilang alagang itim na pusa.
Apo, umuwi na tayo. Hayaan na natin ang musang. Gusto ring mabuhay ng musang. Ang musang ay napakahalaga dito sa kabundukan.
Umuwi na nga ang maglolo. Narating na nila ang kanilang tahanan. Nagtanong muli si Sus sa kanyang lolo.
Apo ko, tama na ang pagtatanong. Pagod na pagod na ako. Hayaan mo sa susunod, Apo. Sasagutin ko lahat ang mga katanungan mong yan.
Sige po, Lolo. Magpahinga na po kayo. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay at pakikinig ng aking mga kwento. Kung nagustuhan niyo ang maiksi kong kwento, huwag po nating kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat i-subscribe ang aking channel at mag-comment na rin po tayo.